Pati tama ka nga, maghiwalay na lang tayo. Tama, maghiwalay na lang tayo.
Sige.
Asa pumapayag ka?
Ikaw may gusto nun. Ikaw magsabi.
Okay. Fine. Sige. Maghiwalay na nga lang talaga tayo. Sige. Doon ka sa Amerika mo. Doon mo hanapin yung babaeng kaya ibigay lahat ng needs mo. Doon ka! And I will stay here in my country.
Masaya ka ba?
Except for the part na muntik na tayong maaksidente, tapos tong naiwan tayo na eroplano. Ikaw, masaya ka ba?
Alam mo, gusto ko lang bigyan kita ng sobrang memorable na trip. Kasi pag napapasaya kita, alam ko sobrang saya ko eh. Kaya lang, di ako masaya eh.
Bakit?
Itong trip natin, eye-opener siya for me. Parang ibang Jen yung kasama ko eh.
Ibang Jen. Bakit?
Yung Jen kasi nakilala ko, considerate sa feelings ng iba. Sensitive. Hindi pa bago-bago ng isip. Ngayon parang iba eh. Nahihirapan ako.
Hirapan ka. Ben, di ba tayo kasal? Ben, pag kinasal tayo, araw-araw mo akong kailangan intindihin. Paano yun araw-araw tayo mag-aaway dahil hindi mo ako maintindihan?
Baka Baka dapat i-move natin yung kasal.
Ba't di mo na kaya ako hiwalayan para todo na?
Oh, hindi naman sa ganun. Gusto ko lang na...
Hindi, doon din naman pupunta yun eh, Ben. Kasi yun ang tingin mo sa akin eh. Inconsiderate. Na wala akong kwentang girlfriend. Ben, grabe ka. Grabe ka. Dito talaga sa Iceland. Yun talaga sasabihin sa akin na ayaw mo akong pakasalan? Kung kailan ang ganda-ganda ng kulay ng sky. Magsa-sunset na, Ben. It's my favorite time of the day, Ben.
See? Gusto mo ako laging nag-a-adjust sa'yo eh. Ayaw mo sumama sa akin sa New York, di ba? Yung relationship natin based on your happiness. Kung anong gusto mo, kung anong makakabuti sa'yo, which is okay. Gusto ko yun eh. Paano ako?
So, tingin mo sa akin, selfish ako? Napabigat ako sa'yo? Ben? Pati tama ka nga, maghiwalay na lang tayo. Tama, maghiwalay na lang tayo.
Sige.
Asa pumapayag ka?
Ikaw may gusto nun. Ikaw nagsabi.
Okay. Fine. Sige. Maghiwalay na nga lang talaga tayo. Sige. Doon ka sa Amerika mo. Doon mo hanapin yung babaeng kaya ibigay lahat ng needs mo. Doon ka! And I will stay here in my country. Not this country. This is not my country. Di ba ako nakakauwi? Sa Pilipinas! Sinira mo yung Iceland, Ben! Sinira mo lahat!
Jen! Jen. Jen.